Process in conceptualizing a project? Zig.
Ako ever since hindi ako mabilis na lang ko i-share na hindi ako film graduate. Hindi ako, journ ako sa UP Baguio. So, first time ko pumunta ng Manila, wala akong kaalam-alam sa pagpipelikula, pero nandun yung pakiramdam na gusto mong pumasok sa industriya. So, isa sa mga naunang na-meet ko si Sir Neil. And then, isa sa mga nagbukas sa akin ng school of thought ng pagkukwento ay si Armando Niglao. Doon ko nakilala yung kanyang found story. So, diretso na doon sa thought process ko ng pagkuha ng concept at ng kwento, mula noon hanggang sa kasalukuyan, galing pa rin siya sa found story school of philosophy of filmmaking ni Sir Bing. Yung found story na naniniwala siya na ang mga kwento lang daw ay nasa tabi-tabi and then all you have to do as a filmmaker is to recognize that story. Parang gano'n. And then later in life, dahil yun na, naisabuhay ko na yung found story niya, later na realize ko na sa paghahanap mo ng kwento at pag nahanap mo na yung kwento sa tunay na buhay, hindi pala ikaw yung naghanap ng kwento, kundi yung kwento pala yung namimili ng kwentista na magkukwento sa kanya. At once na ikaw yung napili niya, ang tanging gagawin mo ay ikwento siya ng pinaka-best na version niya. Yung parang ganon. So, mas ganon. Yung found story, dapat lagi siyang may pinanggagalingan. At sa puntong yon, sa kaso ng kay Sir Bing, dapat hugot siya lagi sa tunay na buhay.
Hugot sa tunay na buhay.
Then naniniwala siya na ang kwento ay nanggagaling lagi sa isang object. An object, anything that is perceivable, but because visual language ang pelikula, dapat nakikita mo na siya, tangible siya, parang ganon. So, marami sa mga kwento ko, like kunwari yung Extra ni Vilma Santos, galing talaga siya dun sa experiences ng mga naging kaibigan ko na extra, yung nauna kong nasulat, kasi nauna akong writer, yung Posas, galing siya sa police blotter, tungkol siya sa isang cellphone snatcher na nag-undergo siya sa police investigation, and then later in life, ang kwento pala talaga ay corruption inside the police station. And then yung QWERTY, tungkol siya doon sa dati, yung nag-viral na video about police brutality. And then yung Bagahe, galing siya doon sa balita. Halos lahat ng ginagawa ko, meron siyang pinanggalingan na tangible, na malinaw.
Na totoong kwento.
Totoong kwento.
Kasi nga, ang kwento ay nasa paligid lang natin. Pero tayo as filmmakers, kailangan natin gawing tangible itong mga kwento na nasa paligid natin.
Kailangan mo siyang Kailangan mo ma-recognize yung kwento. Ang ibig sabihin nun ay kwento siya at kakwento-kwento siya dapat.
Kwento, kwento. Yeah, taking note of that. <laughs> How about you, Neil? How is it? How's your process in conceptualizing a project?
As a cinematographer naman kasi dependent yung vision mo sa director, yung vision ng director, tapos at the same time, yung kwento ng pelikula. So, kailangan mo siyang i-align yung vision mo sa vision ng director. So, usually, ang first step ko, I remember niyaya kita magkape. Yung first time namin magka-work, I mean, it's not even about talking about the film itself. It's actually just basically kwentuhan and trying to realign yung dalawa na nasa same creative plane kayo. Kasi it's difficult for me, at least for me, I mean, talking as a cinematographer, it's difficult for me kung hindi ako naniniwala, one, sa vision ng director, and two, kung ano yung gustong sabihin ng pelikula. I cannot do a film nang hindi ako nag-agree sa dalawang points na yun. So, starting point yun, yung pagkape. And then, once na nabasa ko na yung kwento and everything, then I have to realign my vision sa vision ng director and try to tell the story and help the director tell the story visually.